Maraming nagtatanong kung ano ang One Cagayan. One Cagayan! One Cagayan! Magkaisa na ang Cagayano. Kailangan tayo magkaisa. Magkaisa lang tayo at mangyayari na yung progresong inaasam-asam natin. Kasi yung pagkakaisa po ay para sa lahat ng Cagayano, lalong-lalo na sa mahihirap. One Cagayan! One Cagayan! One Cagayan! One Cagayan! One Cagayan! Sa inyong lahat, yan lang po ang aking hinihingi, pagkakaisa para sa progreso ng lahat ng Cagayano, lalong-lalo na sa mahihirap. Salamat po.